Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ang dami pong nagko-comment po sa akin nito, kaya parang nagiging issue na po siya sa akin. Meron po kasi akong binahagi po tungkol po sa Salatul Tarawih, paano magsala ng Salatul Tarawih sa loob po ng tahanan. Pero hindi po ang Salatul Tarawih po ang issue, kundi yung ginawa ko pong wudu po doon bago ko po isinagawa po o ibinahagi ang Salatul Tarawih. Ito po yung video na yon. Sagutin po natin ang issue po sa akin. Pero para malaman po natin kung ano po yung issue, basahin po natin itong karamihan sa mga comment. Sis, di ba dapat lagi una ang kanan pag nagwudu?
Pangalawang comment.
Ang pagwudu, kanan ang unahin, hindi kaliwa.
Pangatlong comment. Matindi po itong comment na to.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sis, pasensya na, comment lang.
Dahil pati po ako ay na-confuse, kaya ilang beses ko inulit panoorin ang video mo sa part ng wudu. Bago mo po i-post ang mga ginagawa mong video ay masusi mo po pag-aralan ang mga salita at gawi na iyong ginagawa. Kung tama ba at hindi ikaliligaw ng iyong tagapanood. Dahil kahit mabuti ang iyong intensyon ay nawawalan ng saysay dahil nagbahagi ka po ng maling kaalaman. Astagfirullah. Paano nyo po ipaliliwanag ang maling setting ng kamera, lalo na sa bagong balik Islam na wala pang kaalaman sa pagsasagawa ng wudu, na dapat po ay kanan ang nauna at hindi kaliwa? E napakaliwanag na kaliwa ang nakikita sa video. Sis, alalahanin po ninyo, hindi lang po isang tao ang natuturuan nyo ng mali. Dahil bawat tao na makakapanood sa maling paraan, mali na din po ang ituturo sa iba. Kaya ang mas mabuti po, i-cut nyo po yung part ng wudu at i-correct bago i-post. Ingat po tayo sa pagtuturo para hindi mapunta sa kaligawan. Sukran. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ganito po kasi yan, sister, brother.
A few moments later.
Nandito po ako sa loob ng kwarto. So ito po yung pintuan namin. Hawak ko po ang cellphone ko. Ito po yung washing po namin. At ito naman po yung kusina namin. Ang ginamit ko pong camera ay sa likod po ng cellphone ko. Yan, so ipapakita ko po sa inyo kung bakit po yung pinanood nyo po doon sa video ng pagwuwudu ko, doon sa binahagi ko po kung paano po magsala ng Salatul Tarawi sa loob ng tahanan. Ito po yung pintuan po namin. Ayan, so ganyan lang po kaliit po yung tinitirhan po namin. Yan, pumasok po ako dito sa loob ulit. Ayan, so ito po yung pintuan. Diyan ko po nilagay yung light camera, tapos nilalagay ko po dyan yung cellphone ko. So, yan na po yung itsura po niya. Yan, so ilalagay ko po dito yung cellphone. Yan, so ganyan po yung itsura po niya nung nag-set up po ako. Yan, kaya napansin nyo, nakita nyo na parang sa kaliwa po ako unang nag-abdas o nagwudu. Kasi ganyan nga po yung setup po na ginawa ko. Sa mga nainis at hindi po nagustuhan yung video ko doon sa paano magsala ng tarawi, pasensya na po kayo at humihingi po ako ng tawad kasi hindi ko po naipaliwanag ng maayos na itong makikita nyong video ay akala ninyo ay kaliwa, ngunit kanan po ang inuna ko po dito kasi nga po maling setup po ng camera ang nagawa ko, kaya tuloy parang kaliwa po ang nauna.